Bandang twelve to one, ah, uh, sumiyar kami mag-asawa. Nagpasama siya sa C R, sinamahan ko po siya. Ngayon po, meron po akong nakitang kotse na medyo po papalapit doon sa dito. Dandahan lang po siyang tumatakbo.
Mm.
Ngayon po sabi sa asawa, sa asawa ko, ah, be, pakipatay mo yung flashlight kasi may kotse, parang minamanmanan tayo. Di ngayon po, habang lumalapit po dyan sa may tapat namin, tumigil po yung kotse dyan, may meron pong binabang isang ah, naka-short. Pero kilala ko po yung bata.
Mm.
Ngayon po yung kotse, tumakbo na po yan doon. Ang tagal po doon, kasi pinagmamasdan ko lang po dito.
Mm.
Talagang tinitingnan ko lang po. Pagtapat po sa may maliwanag, na, naano ko po yung plate number. Ang plate number niya is uh, A, A S A eight three nine two black tinted.
Mm.
Di ngayon po, bumalik po sila. Pagbalik po, sinakay, sumakay na po yung, isang, yung batang bumaba. Nung pangalawang balik po na, pangalawang balik po ma'am, siyempre pumasok na po kami sa loob. Ano na po kami, siyempre, uh, kumbaga sa ano, hindi na po namin na, na babalik pa. Ngayon po, pag, siguro mga ten minutes, uh, fifteen minutes to before fifteen minutes, bumalik po sila.
Mm.
Hindi na po namin alam.
Mm.
Pinaghahataw na po ito. Pinaghahataw.
Mm.
Tapos bigla po may pumutok. Pagputok po niyan, hinataw-hataw na po ito. Winalas po nila yan. Siyempre, ayaw naman kami payagan ng ang asa kong lumabas kasi baka po may baril.
Mm.
Ngayon po yung mga ano ko, nagpanika na po yung mga anak ko. Nag-iiyakan na po dyan sa loob.
Mm.
Siyempre, bilang ano naman po ama, naawa rin po sa mga anak ko. Ginawa ko po, bala lang po. Wala lang kami ano. Ano ba kasalanan namin sa kanila? Wala po kami ginagawang masama.
Mm.
Sa mga ganyan tao po, dapat makulong yung mga yan. Bigyan, mabigyan naman kami ng konting respeto.
Mm.
Wala po kaming alam na atras sa kanila. Wala kaming ginagawang masama. Alam po ng buong tao dito. Naawa po ko sa mga bata. Bukod po may sakit pa ako. Wala naman kami ginagawang masama. Para ganito yung kanila.
Mm.
Gamit, wala naman itong kasalanan eh.
Binasag din ang motor mo, sir.
Hindi po sa akin eh. Sa kapatid ko po itong motor na ito. Hindi po sa amin yan.
Mm.
Ba't pati yung gamit? Lamay nila. Ang gusto ko na po mangyari, mabigyan naman po ng konti na ano. Hindi po namin namukha yung dalawang kasama nila, pero pagkakaalam ko, pulis po yun.
Paano nyo na-describe na puli, alleged police po iyon, sir?
Paano, ano po yung itsura niya, sir, para masasabi po ninyong pulis? Kilala niyo po ba siya bilang pulis?
Hindi po, ma'am. Naka,
Ano po, pag sa mukha, mamukha po siya.
Mm.
Pero hindi niyo po alam yung pangalan.
Hindi po namin ang pangalan.
Hindi po siya nakikita, sir. Hindi po, sir.
Mm-mm.
So maliban dito sa motor, sir, ano pa po yung mga ah, alleged na mga sinira?
Po, sir.
Marami, ayan po yung mga, yan po mga electric pan ko, sira na po yan, mga sinabog nila po. Ano po yan, inayos lang po namin, yung mga bot basag po eh. Yung ano lang po namin.
May picture, oo.
Binasag din tong bumbilya niyo, sir.
Opo, sir. Binasag po yan, ayun po, tumalsik po doon.
Ilaw.
Yun yung bumbilya. Oo. So, after po nitong pangyayari, sir, lumapit na po ba kayo sa kapulisan para isumbong po itong pangyayari?
Opo, ma'am.
Mm.
Tumawag po kami sa police station.
Mm.
Nagkamali pa nga po ng tawag ng asawa ko. Ngayon po, natawagan niya, police...
Mm.
Ano ba yung tinawagan mo, Ross? Ilocos Norte. Ngayon po, antimano yung pagtawag namin, nagkamali, tinawagan po sila dyan. Pumunta po yung mobile dito.
Mm.
May, may bumaba po, may, may dumating naman po yung mobile. Sabi ko, sir, hindi ba kayo baba para tingnan niyo yung nangyari sa amin?
Mm.
Hindi na po sila bumaba. Ang sagot pa nung pulis eh, bakit kami anya, alam naman na anya, babantayan pa namin kayo. Bakit namin kayo babantayan? Magbantay kami magdamag sa inyo. Katwiran ba yun, ma'am?
Mm.
Dapat ma'am, pinicture nila kung anong nangyari dito sa ano. Dapat pinicture nila yan.
Ah, so,
Hindi sila bumaba, sir.
Hindi po sila bumaba.
Mm.
oo.
Kaya yun lang pong, yun lang pong pinakasama ng loob ko. Eh, kung halimbawa pala po, ma'am, eh, kung pinatay po kami ito, ano pong laban namin?
Mm.
Pero inimbitahan na po kayo sa estasyon para mag-blotter or kausapin po ngayon, sir?
Pinapunta po kami, ma'am, doon sa ano, pero ayaw ko po. Gusto ko po talagang may lahat itong ginagawa niya. Kasi po, kanina lang po rito, nagpunta po rito yung mga pulis, binaliwala nila kami.
Mm.
Ano pong ibig sabihin nila? Ano ba yung, kasi mano po yan, ibang kaso po itong ginagawa nila sa amin. Wala naman po kami alam na kaso sa kanila.
Mm.
Doon sa binabanggit po natin na mismong pulis, sir, ah, meron po na, na nakausap niyo na ba yun dati? Meron ba kayong hindi pagkakaintindihan dati? Or kahit ano, sir, para ah, alleged na gawin ito sa inyo?
Wala po, ma'am. Hindi po namin sila kilala. Wala po, ma'am. Wala po kaming ano sa kanila, atraso.
So ano po yung naiisip natin na posibleng motibo nito, sir?
Hindi ko nga po alam, ma'am, eh, kung anong motibo nila dito. Kasi po, lagi po kami minamanmanan dito ng mga, may minsan po mayroong pamban. Tulad po ng Sabado, nung Undas, may, mayroon po dyan ban ha, paikot-ikot po dito.
Mm.
Dalawang beses bumabalik.
Mm.
Siyempre, natakot po yung mga anak ko.
Mm.
Yun pala, yun na yung mangyayari nung araw ng linggo.
Hmm.
So meron po ba kayong gustong iparating doon sa sinasabi natin alleged na police, sir, at sa kapulisan din po?
Ang gusto ko lang po mangyari, ma'am, eh, mabigyan po naman kami ng ano. Kasi po, baka biltan po kami. Wala na po kami kalaban-laban dito eh.
Mm.
Tutuusin po, wala kaming kalaban-laban. Gusto lang mangyari, kung makulong sila, makulong. Ginawa nila sa amin. Kasi po yung mga bata, katulong po yung mga bata.
Mm.
Hindi po, mabigyan sila ng dito para matuto naman ho sila.
So, mm So ngayon parang may trauma, may takot na, sir.
Ang takot po, ma'am. Ayaw nga po nila matulog dito. Mabigsa naman tayo matutulog.
Mm.